Paano maiwasan ang pagkalason sa pagkain? Ang pagkalason sa pagkain ay nangyayari anumang oras bawat taon. Ang pagkalason sa pagkain sa panahon ng tag-araw ay nangyayari dahil sa hindi wastong pag-imbak ng mga sangkap ng pagkain o kontaminadong tubig. Ang pagkalason sa pagkain ay nagdudulot ng mga sintomas tulad ng pagsusuka, pagtatae, pananakit ng tiyan, at lagnat. Sa panahon ng tag-araw, kailangan mag-ingat kapag kumain ng isda at shellfish na kontaminado ng bakterya. Hilaw na gulay tulad ng salad na gawa sa mga gulay na hindi nahugasan, kontaminadong itlog at iba pa. Ang Salmonella bacteria ay kumakalat sa pamamagitan ng pagkain na madaling natutunaw, tulad ng mga gulay at iba pa. Nalason ka sanhi ng pagkain. Ang pagkalason sa pagkain sa panahon ng taglamig ay nangyayari dahil sa pagkonsumo ng kontaminadong pagkain o tubig o sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa isang pasyente. Upang maiwasan ang pagkalason sa pagkain, hugasan ang iyong mga kamay ng sabon at tubig na umaagos nang hindi bababa sa tatlumpung segundo. Lutuing mabuti ang pagkain at pakuluan ang tubig bago inumin. Hugasan ang mga gulay at prutas sa malinis na tubig at balatan ito bago kainin. Huwag magluto kung mayroon kang mga sintomas tulad ng pagtatae o pagsusuka o kung mayroon kang sugat sa iyong kamay. Hugasan ang mga kagamitan at gamit sa pagluluto tulad ng mga tasa na may sabong panlaba. Sterilize ang mga ito ng mainit na tubig at patuyuin bago itago. Mag-imbak ng tubig at pagkain sa refrigerator. Kung nakakaranas ng pagtatae o pagsusuka, bisitahin ang ospital at kumuha ng klinikal na pangangalaga. Ang norovirus na madalas na nangyayari sa taglamig ay mabilis na kumakalat at lubhang nakakahawa. Huwag hawakan ang mga hawakan o gripo na hinahawakan ng isang pasyente. Maaari kang mahawa sa pamamagitan ng paghawak sa iyong bibig o pagkain ng mga kontaminadong kamay.
Ang mga pasyenteng nalason sa pagkain ay hindi dapat magbahagi ng mga tirahan sa iba hanggang dalawang araw pagkatapos mawala ang mga sintomas. Ang mga tagapag-alaga at tagahawak ng pagkain ay dapat ding maging maingat. Huwag humawak ng pagkain o gumawa ng trabahong may kaugnayan sa pagkain hanggang sa tatlong araw pagkatapos mawala ang mga sintomas. Ang palikuran na ginagamit ng pasyenteng nalason sa pagkain ay dapat na disimpektahin bago gamitin. Itapon ang mga pagkain na hawakan ng pasyente. Isterilisado ang mga hawakan ng pinto at mga pang-araw-araw na gamit. Huwag bumisita sa bahay ng pasyente. Bisitahin lamang ang isang pasyente tatlong araw pagkatapos naganap na gumaling ang pasyente at ang lugar ay lubusang nalinis at esterilisado. Ang mga pasyente ay dapat na ihiwalay sa ibang miyembro ng pamilya. Kung magbahagi ng espasyo, tiyaking gumamit ng hiwalay na mga bagay tulad ng tuwalya at iba pa.